Hi, hello mga ka-fighters. Isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat at welcome back to my YouTube channel. For today's video, magbubuhos na kami ng aming pundasyon, retaining wall at mga columns at nagpapatayo ng mga kabilya para abang sa ating mga uh, poste doon sa ating pundasyon. Samahan niyo kami mga ka-fighters at pakisupport naman sa aking channel. At tara, let's go! Yon mga ka-fighters, ito yung bubuhusan namin ngayon, pundasyon. Kibali dito, nagtanim na kami ng abang ng poste. Yan. Siyam na malalaking poste ito at may maliit tayong poste dito. Uh, eighteen, di, eighteen na maliliit na mga columns natin. Yan, yun yung mga abang natin, no? Yan. Malaki-laki itong bubuhusan namin ngayon. Ang kulang na lang dito, yan, kulang poste. At saka doon sa gilid, dalawa pa ang kulang natin. Dito naman sa ating mga retaining wall, ah, kompleto na yan. Kompleto na yan sa mga tukod, mga ipit. First lip yan natin. Yun yung second lip natin, yung may porma. At may tatlong poste tayo dito na malalaki. Paikot yan. At mamaya, ito ang isunod natin pagbuhos. Bali, unahin natin pagbuhos itong mga retaining wall natin at ang mga column natin. Yung maliliit nating mga columns is papatungan yan sa mga makinarya dahil ito ay uh, pa batching, batching plant yon. Yung hahaba nating mga poste, doon dadaan yung ating mga conveyors. Ang lalim nito mga kapighters, ano, one point three meters yung kapal nito sa ating pundasyon. Kibali two hundred eighty-five cubic meters yung load natin dito, ang makain na load. Yung mixture natin dito is four thousand P S I, twenty-eight days, three fourth.
Yon, ito na lang kulang, mga maliliit na columns. Stirrup na lang ko ang anabi. O ang iyang outer. Yan yung ating uh, pagkabiliyada sa maliliit na mga poste. May outer tayo na dia, uh, inner na diamond. fifty-five by forty yung laki sa ating mga maliliit na mga columns. Dito yon lagyan ng mga bisplit para patungan ng mga makina. Ay, gapo ang Nestor, oh. Nestor eh! Yan, halika na mga kapighters. Titirahin na namin to para matapos at mabuhusan na yan mamaya. Ito yung pangalawang project namin dito. Malapit na ito. Matapos tong pagkabiliyada dito sa mga poste. Yan, kibali mga abang lang yan. Yan, naka-alay na yan lahat. Katubig! Isnabirom nis katubig.
Ginagawa mo.
Mga fighters natin. Sa atin namang blackout dito mga fighters, ito yung ating mga blackout dito. Yan. Hanggang dito lang muna tayo. Ito yung pinaka-blackout natin. Dahil ito, huhukayin pa yan. Punta naman doon. Malalim to mga ka-fighters. Yan. Patayo na naman tayo ng abang na poste dito. Yan, pag matapos na natin paglagay ng mga abang sa ating poste. Yan, dalawa na lang sa dalawa. Dalawa. Magpa-set up na tayo para sa ating buhos. Retaining wall. Kulang, abang retaining wall. Ah, kabilaan yan mga fighters. At dalawang poste. At dalawang maliliit. Set up na tayo. Maya-maya, buhos na tayo. Kibali, pumpcrete yung gamit natin dito. Yan to yun. Buhay Construction. Construction Life. Ah, paki-support sa aking channel. Pakitulong mga ka-fighters. Kibali ito unahin natin pagbuhos mamaya yung mga retaining wall dahil hindi natin yan bibiglain. Kibali kalahati muna.
Kalahati, tapos hinto tayo at lipat tayo dito pag uh, buga. Dahil pag diretsuhin natin pag puno yan, may posibilidad bumigay yan dahil mahaba. At two point four four yung haba niya. Yung laki naman sa ating retaining wall, zero point three five uh, meters, thirty-five centimeters. Yan, ganyan lang pagpatayo ng pilya sa ating kulong. Okay. Ito yung retaining na buhusan natin. Ito yung second lip, ito yung first lip. Pundasyon. Ito yung fabrication natin. Mano-mano. Pag-bend. twenty-five millimeters, mano-mano lang. Pag-bend. Yan, gabi na tayo nakabuhos mga ka-fighters. Ito yung inuuna natin yung retaining wall. Nandun na nakaset up yung ano natin, no? Concrete. Matagal pa to mapuno mga boss.
Okay mga idol, mga boss. Puno na dito banda. Kailangan na ang pala dito. Pero doon sa bandang unahan, wala pa. Malalim pa. Time check, alas dos ng madaling araw. Yon mga idol, malapit nang matapos. Pero naghalo ng aming naramdaman, pagod at antok. Dahil magmadadaling araw na. Pero may naramdaman din kaming saya dahil malapit na, palapit nang matapos yung aming binubuhusan. Pagod at antok ang naramdaman kasama kong mga katropa, mga boss. Yun mga kapighters, malapit nang matapos yung ating binubuhusan ditong uh, foundation, footing. Yan, naghalo ng naramdaman namin, pagod at antok. Pero medyo masaya rin dahil malapit nang matapos. Malaki-laki kasi itong aming binubuhusan. Malaking volume yan. two hundred eighty-five cubic yung volume dito. Binubuhusan natin. Yung mga retaining wall natin tapos na. Yun, tapos na yan. Puno na yan. Pati dito at saka yung column. Yan mga idol. Tapos na pagbuhos natin. Ayan, pag-hoping na lang ang kulang dito. Pagpantay sa ating masa. At pagkuha sa ating uh, sloping. Para walang panding yung gitna dito. Walang panding sa tubig. Ito yung tangsi natin mga kapighters, mga idol. Tapos na ang ating buhos.
Okay mga idol, area na ang ating pumpcrete dahil tapos na ang ating buhos. Yan, thank you. Salamat na okay yung buhos natin. Walang mga problema. Yon, hanggang dito na lang mga idol, mga boss. Pa- Kung nagustuhan nitong video ito, paki-like at pindutin nyo na rin ang notification bell para update kayo pag may bago akong video i-upload about construction. Thank you sa aking mga subscriber at uh, secret viewers. Salamat sa inyong lahat. Kinabuhing Construction. Yan, ito na yung accomplishment namin mga kapighters, mga idol. Buhos ng foundation or footing. Thank you. Bye-bye. God bless.